Magandang araw mga amo at welcome sa Kalye Topics. So sa video na to ay uh, pag-uusapan natin itong uh, balita patungkol nga po dito sa umiinit na issue patungkol po sa mga korupsyon na nagaganap sa ating bansa at ang, uh, well, alam niyo naman na pinaka-latest is uh, kakasuhan na raw sina Martin Romualdez at, at Zaldy Co. At uh, kani-kanina rin lamang ay uh, sinabi na rin na uh, ipaa-arresto na rin daw itong mga nasabing uh, dalawang personalidad. So, syempre maraming tao ang uh, ika nga eh, natutuwa at uh, mukhang uh, willing na si Pangulong Bongbong Marcos na ika nga eh, bitawan si Representative Martin Romualdez dahil alam naman po natin sa lahat po ng uh, mga akusasyon at uh, kontrobersya ay dawit na ang kanyang pinsan at uh, siguro sa aking palagay ay hindi na rin niya kayang uh, protektahan si Martin Romualdez. So, nakalalamang sa makasuhan na po siya. At syempre, marami ang nag-aabang kung uh, gaano ba talaga ang uh, itatagal ng uh, kaso, kaso na to, lalo na involved na ang pinsan ng Pangulo. So, itong mga nakakaraang araw ay uh, nabalita rin na di umano ay uh, tumawag. Well, sa bagay, sinabi naman ni Ombudsman na Boying Remulla na tinawagan daw siya ni Martin Romualdez para sabihin na siya daw ay uh, walang kinalaman o inosente dito sa mga akusasyon na ipinupukol sa kanya. So, pero syempre, katulad ng isang uh, isang uh, lingkod publiko, sinabi naman ni Martin Romualdez na kung saan daw dadalhin ng ebidensya, eh dun sila gagawin. So, overall, okay naman. So, pero parang ano, ika nga eh parang may, may namuulang na konting uh, teorya sa aking isip. Kung matatandaan po ninyo, noong mga nakakaraang araw o noong mga nakakaraang uh, upload ko, ay sinabi ko na baka, baka hindi na umuwi si Zaldy Co dahil siyempre, eh, pipilitin niya na magkaroon ng uh, political asylum kung saang bansa man siya ngayon na nagkakanlong. At uh, matatandaan nyo rin na nag-upload siya ng ilang mga video na kung saan ay uh, siniwalat niya yung mga nalalaman niya patungkol po dito sa korupsyon sa Kongreso na kung saan involved nga si Martin Romualdez, at kasabay na rin nito ay uh, siniwalat na rin niya na may mga miyembro ng gabinete na involved dito sa sa iskandalo na to. So, muli kong binalikan, muli kong binalikan yung uh, yung video mismo na kung saan ay naglalahad si uh, Zaldy Co patungkol nga po dito sa uh, mga koneksyon ng mga tao na to dito sa malawakang korupsyon na nangyari sa twenty twenty-five national budget. At uh, siguro mga tatlo o apat na beses kong inulit yung video na to at uh, meron lang namuo na teorya sa isip ko. Kasi siyempre, alam nyo, ang mga tao na to ay uh, magagaling mag-isip, mga matatalino tao. Sinabi ko doon sa mga nauna kong video na itong pag-upload ni Zaldy Co ng, uh, ng mga videos niya ay uh, magagamit niya ika nga bilang uh, patunay na siya ay isang uh, uh, ano ba ang tawag dito? Uh, political risk, ika nga. O tama ba yung English natin? Isa siyang politiko na nalalagay sa ika nga eh, delikadong sitwasyon na kung saan sinabi na rin niya na nangangamba siya sa kanyang buhay kung sakasakaling babalik siya sa Pilipinas. So, isa yon sigurado sa mga paraan para ika nga ay maipakita niya kung sa bansa na a-applyan niya ng political asylum na talagang ang nilalabanan niya ay si uh, Pangulong Bongbong Marcos. At uh, <clears throat> pansinin po natin na ang Mga kakasuhan pa lamang po. <coughs> Excuse me. Ang mga kakasuhan pa lamang po ay si Martin Romualdez at si Zaldy Co. Pero hindi po si Pangulong Bongbong Marcos dahil marami nga po ang nagtatanggol sa kanya at sinasabing eh, <coughs> pati nalalamunan ko na naman, uh, siya po ay inosente. So, nung maalala ko yung uh, mga tao na nagtatanggol sa kanya, pilit na sumiksik sa isip ko yung salitang uh, wala siyang kinalaman o walang kinalaman si Pangulong Bongbong Marcos dito. Kaya po, inulit-ulit ko po yung uh, video ni Zaldy Co at may napansin lamang po ako. Uh, doon po sa mga inilahad ni Zaldy Co, kung mapapansin po ninyo, kung sino lamang po yung uh, mga taong binanggit niya doon sa video, ang uh, ika nga eh, direktang kakasuhan ng ombudsman ng ating gobyerno. Pero si Pangulong Bongbong Marcos ay hindi. So unang nakapagtataka po yun. Ikalawa, parang, ito lang teorya ko lamang ha, parang ang uh, ika nga eh, ang sarswela o ang palabas na susundan naman ngayon ng administrasyon ay ibinabase na ngayon nila dito sa sinabi ni Zaldy Co na kung saan ang uh, magkakakuntsaba lamang ay uh, itong mga gabinete ni Pangulong Bongbong Marcos, si Martin Romualdez at si Zaldy Co lamang. So, napaisip ngayon, napaisip ngayon ako. Kasi marami yan nagsasabi, mga amo, kung inyong uh, uh, nasusubaybayan itong mga uh, kaganapan sa kaso na to, na sa lahat ng mga pangyayari, pilit na ini-extract nila o ibinubukod nila si Pangulong Bongbong, Pangulong Bongbong Marcos, at pilit nilang pinalalabas na ang lahat na, ng ito ay uh, orchestrated lamang ng dalawang uh, controversial na politiko, si Martin Romualdez nga po at si Zaldy Co. Pero ito naman ang sa akin, at sinasabi rin naman to ng ibang mga eksperto, na imposibleng hindi alam ni Pangulong Bongbong Marcos itong mga uh, korupsyon na to dahil sa huli, Siya po ang pipirma ng national budget at syempre bago niya pirmahan yun, kagaya nga po na sinabi niya, eh apat na libong beses, ah, apat na libong pahina po nung nabanggit na budget ang nabasa na po niya. Di po ba? At sinabi ko rin po sa inyo na para malaman natin kung may katotohanan nga po, nga po ito, bakit hindi natin pagkumparahin yung mga in-upload ni Zaldy Co mga dokumento at yung mga dokumento na pinirmahan po ni Pangulong Bongbong Marcos. Kasi kung may masisili po doon na mga proyekto na napirmahan ni Pangulong Bongbong Marcos, maaaring mangahulugan lamang po ito na may kinalaman po ito si Pangulong Bongbong Marcos dito. Or sadya lang talagang incompetent ang ating Pangulo at pirma na lamang ng pirma na delikado naman, hindi po ba? Kung iisipin po natin, siyempre marami po ang uh, uh, magdi-disagree sa akin dito, lalong-lalo na po yung mga supporters ni Pangulong Bongbong Marcos at ng administrasyon. Pero, hindi po ba dapat eh, imbestigahan din, ika nga, ng ating uh, mga sangay ng gobyerno, ng I C I, ng Ombudsman, ng D O J, <clears throat> yung uh, twenty twenty-five national budget na pinirmahan ni Pangulong Bongbong Marcos at pagkumparahin kung merong mga uh, project nga doon sa listahan ni Zaldy Co na napirmahan ni Pangulong Bongbong Marcos. Ito pa po ang isa. Bakit kinakailangang ano, uh, kung uh, yung mga tao na binanggit ni Zaldy Co sa kanyang uh, video ang mga ika nga ipaaresto at kakasuhan ngayon, bakit hindi pwedeng tanggapin yung uh, naging uh, paglalahad ni Zaldy Co at ika nga eh gawing legal yung uh, kanyang uh, pwede na rin nating masabing sinumpaang salaysay? Bakit pinipilit nila yung senaryo na hindi pwedeng uh, maging uh, legal yun hanggat hindi niya nasusumpaan dito sa Pilipinas?
Isa pa, sinabi ko rin po sa inyo na ang paraan lamang para maika nga eh, maibalik si Zaldy Co dito ay kung makakasuhan po siya. Diba? At nakasuhan na nga po. At sinabi na rin sa balita na hihingin na nila ang tul-, ng tu-, ano, hihingin na nila ang tulong ng uh, Interpol para maaresto si Zaldy Co at madala dito. Sa parte na yon, parang medyo nagdududa ko dahil syempre, uh, mangangailangan din ng permiso ang Interpol doon sa bansa na pinagkakanlungan ni Zaldy Co kung maaaring uh, arestuhin siya. Eh paano kung uh, magtagal, ika nga, yung proseso ng pagsasampa ng kaso, which is siguro baka sa pressure na rin ng tao, eh, sabihin na nating maapura. Paano kung nakapag-apply na pala ng uh, political asylum si Zaldy Co doon sa bansa na pinagkakanlungan niya ngayon? Di hindi na siya maaaresto. O dili kaya, ang isang senaryo pa nito ay uh, lumipat na ng ibang bansa si Zaldy Co sa anumang kaparaanan ay uh, makapunta siya doon sa bansa na kung saan ay hindi kinikilala ang Interpol at wala tayong uh, extradition treaty. Maaari din pong gawin ni Zaldy Co yun. Maaaring maglaro din po sa inyong mga isip na hindi siya makapagtatago ng pangmatagalan doon dahil siyempre baka kapusin siya sa pera. Pagdating po doon sa aspeto na yun, sa tingin ko, sa ngayon na at sa malapit na hinaharap ay uh, hindi pa siya mamumroblema sa pera. Tandaan ninyo, tatlong air asset niya ang nailabas niya ng bansa. At ang mga asset na yon, yung mga air asset na yon, sa ibang bansa, alam ko nagagawa ng paraan yun para ika nga eh, mairehistro. Pero maibebenta na lamang niya yon, siguro half the price na lang. Pero magkaganon man, napakalaking pera pa rin yun para magtagal siya sa pagtatago sa ibang bansa. At meron pang isang ano, meron pang isang uh, chismis na lumutang dun sa uh, pagtatanggal kay uh, Executive Secretary uh, Bersamin, na kung saan di umano may mga taong tumawag sa kanya, hindi sa Malacanang, hindi sa Malacanang, pero sinabihan siya na uh, magbitiw na siya sa kanyang tungkulin. May mga tao o may mga uh, komentarista at mga Kilalang tao din ang nagsasabi na ang tumawag sa kanya ay uh, representante ng mga negosyante dito sa ating bansa at uh, sinasabi nila na nagbalik na ang mga oligarchs sa pagkontrol sa ating gobyerno. So meron na ring ano, meron na ring ika nga e pahapyaw ng uh, pagpasok ng uh, impluwensya ng mga negosyante. So nangangahulugan ba nito na hindi si Pangulong Bongbong Marcos ang nagpapatakbo sa bansa ngayon, kundi itong mga di umano ay mga negosyante na to? Siguro hindi na natin malalaman yun. Pero ang sigurado po nito, ang pinaka-inaabangan po ngayon natin, eh kung maibabalik si Zaldy Co dito sa bansa. Dahil si Martin Romualdez po ay uh, nandito lamang at mukhang uh, willing naman siyang ika nga eh makipagtulungan. Siyempre, dahil ang kanyang pinsan ang uh, presidente at hindi naman siya siguro nangangamba ng malaki na siya ay mapapahamak. Malamang ang mangyari nito, tulad ko na sinasabi ko ha, uh, ito po ay teorya ko lamang, maaaring patagalin na lamang itong, uh, itong kaso na to. At uh, alam naman po natin ang sistema ng uh, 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 juris, uh, ng uh, judiciary dito sa ating bansa ay napakatagal. Hindi ko ba bago hatulan? So halos magkakalimutan na. <clears throat> Maaari nating maikumpara to doon sa kaso ni uh, uh, sino ba yung uh, uh, nakasuhan na babae nung uh, P D A P scam? Di ho ba? Anong pangalan ng babae na yun? Nakaligtaan ko na. Uh, Sandra, ah, Sandra Cam. Hindi naman Sandra Cam. Si ano? Si... Ba't yun? Yung babae na yun. So, napakatagal na po nun. Pero yung mga kaso po niya doon sa P D A P scandal na yun, eh halos ngayon pa lamang po nadidesisyonan ng maayos. Ika nga, at nakukonvict siya. Di ho ba? May sampung taon na rin po mahigit yun. At itong kaso na to, lalong-lalo na po itong skandalo na to, eh dalawang, dalawa sa pinakamatataas na opisyal ng ating gobyerno, si Martin Romualdez at si Zaldy Co. Sigurado ko na magtatagal itong uh, kaso na to at uh, siyempre, hindi naman kukuha ng uh, mga abogadong pipitsugin yan. Yung pinakamahusay at pinaka ika nga eh, maimpluwensyang uh, law firm ang hahawak sa kaso nila. So, maaaring magtagal po ito, mga amo. Pero magkaganon man siyempre, miski papano, Miski papano ay uh, naibigay ng administrasyon yung hinihingi ng tao, which is si Martin Rumualdez, di ba? Yung pinsan ng Pangulo. So sa mga susunod na araw, inaasahan ko na ang mga kritiko, ang mga kalaban ng administrasyon ay ipipilit, ika nga, through mainstream media o dito sa social media, na idawit ang pangalan ng Pangulo. At uh, may parang bali-balita pa yata na parang may mga ika nga eh, miyembro ng ating Armed Forces of the Philippines na medyo nawawalan na ng tiwala sa Pangulo at uh, parang di umano, ayon na rin sa mainstream media, ay nagpaplano ng isang transition na government na kung saan ang uh, napipisil nila na pumalit muna pansamantala ay si uh, Ramon Ang, uh, presidente ng San Miguel Beer. So, pero itinanggi na ni Ramon Ang, ni Mister Ramon Ang, yung mga balita na yon at sinabi niya na siya ay isang pribadong tao lamang at wala siyang interes sa politika. So, napakaraming mga ika nga eh, mga balita ang lumalabas ngayon. At uh, iisa-isahin po natin yan, siyempre. Uh, gagawan, gagawan po natin ng komento yan. Pero siyempre, ang pinaka-inaabangan muna po ngayon talaga, eh kung talagang maibabalik si Zaldy Co dito sa Pilipinas. Garantisadong uh, marami ang magsusulong yan, maging yung mga kababayan natin na naglulunsad ng uh, mga malawakang pa, malawakang rally sa ating bansa at uh, ipipilit na magbalik si, si uh, Zaldy Co dito. Siguro ang nakikita ko na nga lamang pong problema dyan, una, kung uh, maibabalik nga ba, kung makakatulong nga ba ang Interpol. Ikalawa, sino ang uh, magagarantiya ng uh, kaligtasan ni Zaldy Co oras na makabalik siya rito? Maaaring sasabihin, nagpresenta na ang ombudsman na gagarantihan niya ang uh, kaligtasan ni Zaldy Co. Pero siyempre, marami ang nagdududa dahil ang isinasabit, ang ikinakanta ni Zaldy Co ay si Pangulong Bongbong Marcos. At si Pangulong Bongbong Marcos lang naman ang ating Pangulo. Ang chief, ang commander-in-chief ng uh, hukbo ng Pilipinas at lahat ng departamento sa ilalim ng gobyerno niya ay kontrolado niya. So, kung ako, kay Zaldy Co, siyempre, bago mangyari yon na mahuli ako ng Interpol, kung hindi ako maaapruban ng uh, political asylum dito sa mga bansang uh, lalapitan ko, eh baka magtago na rin ako. Ika nga sa isang bansa na una, walang extradition treaty ang bansa natin, at ikalawa, hindi mapapasok ng Interpol. Di ba? So dito ko na muna po tatapusin ang video na to at uh, babantayan po natin ang mga susunod na kaganapan dito sa pagsasampa ng kaso kay Martin Romualdez at Zaldy Co and company. Di ho ba? And company. At syempre, sa bawat uh, balita o sa bawat uh, mga istorya na lalabas ay kukomentuhan po natin yan. So maraming salamat po sa inyong lahat mga amo. At magandang araw po sa inyo.